Paano na yung kinikwento mo, Jared? Kikwento mo kay Daddy para papanoorin na Daddy ito. Magnasa sa ito.
Okay.
Ah.
Daddy, kaya mo magganito pag nandito yung kalaban mo tapos gano'n.
Daddy! Daddy! Daddy!
Sabina, I love you. Kiss si Daddy.
Daddy!
Kaya nagkikwento si Kuya, huwag mong guluhin. Ah, magkwento ka na, Jared.
Ganito, Daddy, oh.
Daddy!
Tapos, ano na yung kwento mo? Wala naman ako naintindihan eh.
Ba't ito, Daddy?
Wait,
Ganito, oh. Tapos, ganon. Tapos gano'n, tik.
Si Sabina gusto rin magkwento.
Tapos, ganito, Daddy, oh.
Mami!
Ah.
Hindi ka ba, Mami?
Papi.
Babe. Babe. Kuya. Hindi ka. Kuya ka. Hindi ko po kaya. Kaya.
Ano sinasabi niya kay Kuya?
Bapa kaya.
Ano sabi mo kay Kuya?
Kaya. Kuya kaya.
Ay, kiss ni Daddy, kiss ni Daddy. Uy.
Kuya ka.
Ba't tayo magpakiss kay Kuya?
Kagat yun, oh.
Huwag mo siya kagatin, Jared.
Yeah.
<laughs> At may punasan.
Kuya kaya.
No, ano sabi ni Kuya?
Kuya.
Ha?
Kuya.
Ano sabi ni Kuya?
Kuya.
Kuya? Oh, ba't ito pinapalo si Kuya? Sinong bad? Hindi yan bad. Bad ba si Kuya?
Bye-bye.
Good boy nga yan eh. Sabi mo, uy, sabi na no. Sabi mo, sorry.
Si, ay, kaba, si, uba. Oh, kuya. Si,
Ay, yung bait ni Kuya.
ga,
Ano yan, dog mo? Dog mo?
si, si,
Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Ano yung Sabina?
dam, kuya. Kaka, mami.
Eh, Jared, ibaba mo yung Sabina.
Kaka.
Karga?
Kumbaga.
Nakarga ka ni Kuya?
Sisa. Ako. Hindi ko baga.
<laughs> Ano sabi mo?
Hindi ko.